Shout out po sa mga gusto magpamasahe. Nakita ko yung ano, payong na may ano, payong na may
May ulan.
Ha?
Payong na may ulan.
Hindi. <laughs> Yung payong na may, ang tawag dito? Yung payong na may electric fan sa loob. Payong na may solar. Electric fan daw sa loob. Kaya mukha ko yun. Everything 5 5 years. Hati-hati ang lahat ng mga bagay hindi natin mapuntahan. Umuulan na, ito na naman ang sakit, ubo, ubo, trangkaso. Ako, tayo, tayo, tayo. Sabihin tama. Di ba totoo naman yun? Yung panahon na mayroon ka, nagkakaroon sila. Yung panahon na ngayon na wala ka, naghanap ka nila.
Kaya dapat meron kang savings para pag ano, pagka nawawalan ka, may mahuhugot ka.
Saving, saving, everything is a time. Hindi ko biro ang Lakad daw balakang niya. Bukan.
Maker. Nagulo eh.
Ano ba yung ano? Yung ref. Yung natin may ref ka. Pinenta mo na. Ay, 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 ay. Shoutout po sa mga nanonood sa akin dyan, mga idol.
Tataka ko, tataka ko. Kahit talaga yung commercial. Tapos sila nakakakita. Dapat ako hindi ko nakita.
Pinapakilala mo ako. Ha? Pinapakilala mo.
Hindi ko nakita.
Ah, okay.
Ito, si Mix Romay. Matagal ko na hindi namasahe. Buwan ba? <laughs> Yung pita ko, masakit na masakit na katawan, mga lodi. Pasensya na, nagiging ako, may sipon lang.
Kaya sabi mo, pinamamasahe mo kami yung sipon mo.
<laughs> Yung sipon. Kaya binigay mo ng mamasahe, walang lang sipon daw. 7:30 na. Ilang oras. Ayan, basang-basa ako sa ulan, ginawa. Shoutout po kay Jeric. Jeric ba yun? Jeric Caballero. Nagbigay sa amin ng lalagyan ng pinggan at saka yung ref. Shoutout po kaya long time. Meron na po ulit. At mga idol, sa lahat ng may kalakal dyan, alcohol na lang po. Napipiyok na ako. Alam ko kasi Huwebes pala ngayon. Gusto ko makalakal. Sana mabili ko na yung gusto kong mabili. Tapos may sakit. Shoutout po kay Boss Ninoy Panganiban. Sana makahingi ulit ng bangos. Ang ulam. Sana mo magpatay sa mamaya. Ay, pag-ibig kami. Everything. Hindi ko sa likod eh. Sa bato.